Invalid na ang Makati City Yellow Card at Blu Card ng mga residente sa sampung EMBO barangay na sakop na ngayon ng Taguig. Problemado tuloy ang ilan, lalo na yung mga umaasa sa malaking discount at libreng gamot na binibigay ng card. Nasa frontline ng balitang yan si Briane Basa.
Nakaratay ang sixty-eight-year-old na pasyenteng si Aling Celsa. Na-stroke siya nung nakaraang buwan kaya hindi makapagsalita ngayon. Taga-barangay West Rembo si Aling Celsa bilang dating taga Makati City, yellow card at blue card holder siya. Ang mga card na yan ang tila nagdurugtong ng buhay ni Aling Celsa dahil nalilibre nito ang tatlong beses niyang dialysis kada linggo. Pero ang benepisyong yan mawawala kay Aling Celsa. Inanunsyo na ng Makati City na simula nitong January one, invalid na ang mga yellow at blue card ng mga residente sa EMBO barangays na dating sakop ng Makati City pero hawak na ng Taguig ngayon. Kaya naman ang apo ni Aling Celsa na si Alexis, hindi malaman ngayon kung saan kukuha ng pampagamot.
Nanghinayang din po kasi yun na lang din yung ano ni mama eh. Kumbaga kapag wala nang poproblemahin gagastusin kapag pupunta sa ospital. Ngayon puro gastos na kung tutuusin kapag ilalakad na ulit siya mga dialysis niya.
Kapag ginamit ang yellow card sa ospital ng Makati o O S M A C, ang five thousand pesos pababa na hospital bill magiging libre na lang. Kung lalampas naman sa five thousand pesos ang bill ng yellow card holder, five hundred pesos lang ang babayaran kahit pa umabot sa milyon ang hospital bill. Bukod pa riyan, kapag may yellow card, meron ding access sa libreng gamot kabilang ang pang-maintenance sa alta presyon, diabetes at iba pang sakit. Kaya ngayong invalid na ang yellow card ni Aling Celsa, kailangan na nilang dumiskarte para maipagpatuloy ang kanyang dialysis pati mga maintenance na gamot. Yellow card pa lang yan ha, eh may blue card pa. Ang Blu Card ng Makati City may katumbas na taunang cash incentives. Naglalaro ito sa tatlong libong piso hanggang sampung libong piso depende sa edad. Bukod dyan, meron pang libreng movie, may pa-birthday cake, grocery items at sagot din ang maintenance medicine. Sa dami ng benepisyong mawawala, maraming nakatira sa mga EMBO barangay ang nag-aalala. Ang Barangay Health Center nga ng West Rembo, sarado ngayon dahil naghihintay pa ng utos mula sa Taguig.
We're still waiting sa coordination po ng City of Taguig kung ano po ang magiging designation ng mga bagong health centers since hindi nga po magagamit yung mga health centers na pagmamayari ng lungsod ng Makati.
Wala pang bagong tugon ang Taguig pero kahit wala silang pa-cake, meron naman silang pa-birthday cash gift na kapareho rin ang binibigay ng Makati City. Meron ding Center for the Elderly ang Taguig na bukas sa mga senior mula sa EMBO barangays. Isa itong pasilidad na merong therapy pool, clinic, sauna at massage room, mini theater, multipurpose hall, recreational area at rooftop garden. Nagbabalita mula sa Frontline, Briane Basa, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.